Ito po. Yan po, nailagay ko na po yung dalawang bananang hinog na hinog. Tapos nilagyan ko po ito ng egg, dalawang egg. Tapos lalagay ko na rin po ang harina. Tansya-tansya lang. Kayo na po ang bahala kung gaano kadami ang harina na ilalagay po ninyo. Hmm. Hmm. Mamaya po. Tapos, lalagyan ko po siya ng baking powder. Pani Angeli Libito. Gagawan ko pong banana cake siya. Saglit lang po. Yung gatas naman po ang ilalagay ko. Saglit lang. Butasan ko lang po muna. Yan. Ito po yung gatas. Para malinamnam. Yan. Saglit lang ho ha. Lalagyan ko pa po ng harina. Yan po. Banana cake po ang gagawin ko. Yan. Okay na po to. Yan. Hanggang sa wala yung mga buo-buo. Saglit lang po. Yan po ang aking ginagawang cake. Banana cake po to. Para hindi po masayang yung aking saging na hinog na hinog. Kaya po, inaanuhan ko po siya. Gagawin ko pong banana cake. Kung marunong na po kayong maggawa ng cake, maaano na po ninyo ang paggagawa. Masusukat na po niyo kung walang sukatan na, wala kayong ginagamit na sukatan, kayo na po ang bahalang mag-ano ng ano. Hindi ko na po siya nilagyan ng sugar kasi matamis naman po yung saging, masama naman po yung masobrang maasukal. Kaya gatas, egg, saging, harina. Tapos po lalagyan ko po siya ng chocolate mamaya. Ito pong ilalagay kong chocolate, oh, Milka. Ito po, oh. Yan po ang pinaka-flavor. Marami pong salamat. Thank you very much po.
Saglit lang. Ano nga siya? Yan po, inaanuhan ko na po ng chocolate. Mas, matamis din po itong chocolate kaya hindi ko na po siya nilagyan ng asukal. Para masarap. Yan po ang aking pinaka flavor. Milka chocolate. Sandali lang ho. Bat. Halo-halo. Madali lang naman pong magawa ng cake. Basta mayroon na kayong karanasan sa paggagawa. Makakapagluto kayo. Yan po. Hmm. Ako po ay natuto lang ay sa patingin-tingin. Tinitingnan ko lang kung anong mga ingredients ang nilalagay hanggang sa natuto po ako manggawa ng cake. Simpleng cake lang po ito. Banana cake. Yummy, yummy, yummy. Konti pang gata. Sandali. Para malinamnam. Yan po. Saglit. Yan. Tama na po yung consistent na re. Hmm. Papainitin ko lang po yung oven ko. Tapos ilalagay ko na. Marami pong salamat sa panonood. Thank you po.